Khufra naman, Ers, kung malakas ka. Puro basic naman ang ipa-challenge sa'yo. Puro basic ba yung pa-challenge sa akin, mga Ers? Eh, itong Khufra na sinabi mo, mga Ers. Basic na ito sa akin, Ers, mga Ers. Gusto mo talaga Khufra marksman? O, tara.
Hi, ers, mga viewers, for today's viewers.
Marksman Khufra, ers, napaka-basic, ers. Itong request mo, ers, sobrang basic so sa akin, ers, mga ers. Alam mo man, mga ers, baka ako gumamit sa mga heroers, mga ers. Nako, basic lang sa akin, ers. Ang lakas ko sa mag-emailers, mga ers. Tignan mga kalabanan si Towers, mga ers, oh. Yakapers, tapos hitters. Grabe, mga ers, ang hit, lakas sumahit, mga ers. Grabe, ers, mga ers, sobrang paspas humit ng aking Khufra, ers. Yakapers. <laughs> Hindi talaga makatakas yung kalabanan sa akin, ers, mga ers. Ganyan, mga ers, oh. Grabe, mga ers, ang paspas sumahit, mga ers. Naka-attack speed item, mga ers, tapos naka-inspirers pa, mga ers. Nako, mga ers, kung ako ang kalaban nito, yan sa lang yung mga kamayers ko. Hindi, ers, kailangan makatakas yan, mga ers. Kung meron kayo pa-challenge, mga ers, yung mahirapan naman ako, mga ers. Oh, tignan mo dito, ers, mga ers, oh. Yakapers. Tignan, ers, mga ers, kung makatakas ba yan, mga ers. Hindi ka talaga makatakas yan, mga ers. Kahit Barats Kaker pa yan, mga ers, hindi yan makatakas sa akin, ers. Ang paspas naman kasi humit ng aking Khufra, ers, mga ers, oh. Mukha maka triple killers pa tayo, ers, ito, ers, mga ers ba? Ay, nako, ang lakas ko palang mag-Khufra, ers. Malachak no, ers, yung galawan, ers ba? Eh, baka ers yan. Ah, dito, ers, mga ers, hindi na ako magdugay-dugay at magalangan pa. Tapos ang itong laro, ers, na to, mga ers. Ultimate sa mid na kami dito, ers, mga ers. Tapos, mga ers, inspire.
Victory, ers! Salamat sa pagtanaw, ers, mga ers. Bye-bye, ers. I love you, ers. Mamars ka sa akin. Mwah.